Nagluto nga si Geraldine ng anim na tab na biryani dahil meron siyang pa-orders dito sa may Soldiers at saka sa Bayanan.
Alas
kwatro trenta nga kami ng hapon umalis ng bahay para ihatid nga tong biryani.
Naunahan
Unahan pa nga namin umalis si Carlos ngayon. Usually kasi mga four kasi siya nagsisimula magtinda.
binago
Binago nga niya yung oras niya before kasi mga five thirty to six na talaga siya lumalabas.
mas
Maganda na din daw kasi umalis ng maaga kasi nga meron ding mga customer na nagmemeryenda nga ng pares.
kahit lalo
Nga sobrang init ng panahon. Lalo na nga yung mga tricycle driver. Sa Soldiers nga kami unang nagpunta, habang nasa biyahe nga kami, napakaalinsangan talaga ng pakiramdam.
ber
Kahit nga may hangin, mainit din naman yung singaw.
kahit si Talia
Naman kahit anong init talaga, walang pakialam yan, basta matutulog lang din talaga siya. Minsan nga kapag ka yung motor yung ginagamit nga nila, ganyan na ganyan din yung ginagawa niya. Sa unahan pa naman siya ng motor nakaupo doon nga sa harap ng papa niya.
niya
Kaya panay lang din ang check sa kanya ni Carlos at saka ni Geraldine kapag ka motor nga yung ginagamit nila sa pagde-deliver.
kaya alas
singko pasado na nga kami nakarating dito sa Soldiers. Nung una nga naming deliver dito, medyo naligaw nga kami kasi ang lawak talaga ng Soldiers.
para
Din kasi siyang bundok na dahil nga aakyat tapos bababa.
suki
Din nga siya sa pagbili nga ng biryani. Kaya pag magde-deliver nga kami dito, shortcut na nga yung dinadaanan nga namin.
kaya
Bigas. Ay. <laughs>
Thank you. Saan pa kayo galing yan?
Diyan sa Katarungan.
Katarungan lang.
<laughs> Salamat.
Katarungan. Akala ko taga-Alabang kayo.
Hindi, sa Katarungan.
<laughs> Sige, thank you.
<laughs> Salamat din.
Ulit.
Takot ako wala pa ano eh, masyadong pa-slide eh. Masyado ngang pa-slide yung kalsada nga dito. Natatakot nga kami nila Geraldine na baka mga dire-diretso nga kami. Talia naman wala nang pakialam dahil ang sarap na ng tulog nga niya.
Si Kami.
Hindi na nga mawawala kay Talia na kapag ka nasa biyahe nga siya, talagang tulog lang din siya.
Niya. Pagpunta
Punta nga namin ng Bayanan, medyo na-traffic nga kami ng kaunti. Kaya palubog na rin nga yung araw pero ang init pa rin talaga.
na
Nakakamiss din nga yung malamig nga na weather. Kung papipiliin nga ako sa mainit na weather or sa malamig na weather, hindi ko rin talaga alam kung ano yung pipiliin ko kasi yung malamig nga na weather, kapag ka may yelo na nga yung paligid, ilang patong na nga yung damit yung isuot, talagang malamig pa din.
Kung hindi lalo na nga kahit nga ang solusyon
Solusyon lang din talaga, walang iba kundi aircon at heater nga lang nga din. Wala lang, naikwento ko lang din. So yun nga, andito na nga kami sa may Bayanan.
mas nauna
Una nga siyang magantay sa amin kasi usually siya talaga yung inaantay namin kapag ka nakatanggap na nga siya ng text na nandito na nga kami, saka pala nga siya pumupunta. Isa rin nga siya sa mga suki nga namin.
isa
So yun, kung nakakapanood ka lagi ng deliver nga namin ng biryani, makikita mo rin talaga siya na kaming nagde-deliver nga din sa kanya.
lagi nga
So yun, salamat sa iyo, Be, sa walang sawang pagkain ng biryani nga namin.
so dalawa
Nga sila ng asawa nga niya na laging kumakain nga niyan.
pagkatapos
Tapos nga sa kanya, pabalik na rin nga kami ng poblasyon.
sabi ko nga
Kay Geraldine, baka may madaanan kaming bilihan ng milk tea kasi gusto kong bumili nga ng prop.
nakarating
Na nga kami ng poblasyon, wala nga kaming nakita. Then nakita nga namin dito sa may seven eleven na available nga yung Slurpee nga nila.
kaya ngayon
Yun na nga yung binili nga namin. Ngayon nga lang ulit sila nagkaroon nga nito. Dati kasi kapag gusto nga namin bumili ng ganito, hindi nga available, puro hot and cold coffee nga lang nga yung tinda nila.
to
Sobrang mabenta nga kasi nga yung mga nakasalubong nga namin, halos ganto lang yung bit-bit nga nila.
sola la
Ginawa nga ni Geraldine, minix nga niya yung paglagay nga sa baso para nga daw matikman nga namin parehas.
to sobrang
Sobrang Nakaka-refresh nga yung lamig sa katawan. Pasok nga namin dito sa may gate ng Katarungan, nakita na nga namin si Carlos na nag-aayos na nga ng cart. Tapos na nga kumain yung mga suki nga niya dito, kaya lilipat na nga siya dun sa may gate ng Bilibid. Doon naman sa pinipwestuhan nga niya araw-araw. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!